For today is another day. So ayan guys, tapos na nga pala ako dyan maligo. So naglalagay na lang ako dyan ng sunscreen. Yung sunscreen nga pala guys na nilagay ko, ito yung pinadala sa akin na free sample ng Lemon Love Products. Pagkatapos ko nga dyan guys maglagay ng sunscreen ay ako'y magli-lipstick naman. At ako talaga yung babae hindi makalabas ng bahay kapag walang lipstick. Diyos mio. At pagkatapos ko nga dyan guys mag-lipstick ay agad naman akong kumuha ng lotion para makapag-lotion. At hindi nga ako guys makalabas ng bahay kapag walang lotion na may SPF. Diyos mio.
So, ayan, tara guys, samahan niyo ako. Bibili tayo ng ulam sa kantin. So, hindi na nga kami nakapagluto kasi inabot na kami ng tamad mamalengke. So, tara guys, let's go! Ayan, malapit lang to dito. Dun lang sa dulo. Hello guys! <laughs> Yung kanya ng sarap ng niluluto niya. Yan. So, dito ako bumibili ng ulam kasi masarap yung luto nila dito. Dun, ang kusina nila. So, ito na siya guys, yung binili kong ulam namin. Yan. Ayan, kain tayo guys.
Pagkabili ko nga ng ulam guys ay agad-agad naman kaming kumain na. At sabi ko nga sa aking mister ay magdali-dali at baka kami abutin ng break time. At ang ganap namin ngayon guys for today's video ay pupunta nga kami ng Metrobank. Kaya nga naman guys kami pupunta ng Metrobank para ipa-update ang aking unang sweldo kay Lolo Meta at sa aking sweldo sa pagiging yaya. At ang ganda nga ngayon guys ng panahon, sobrang init. Ayan. At ngayon nga lang guys ma-update itong Metrobank namin gawa ng sobrang busy. At dahil nga umabsent yung aking pamangkin, siya muna ang nag-alaga ng kanyang anak. So ayan na nga guys, papunta na nga kami sa Metrobank. So dito lang nga ni pala yan guys sa San Jose del Monte, Bulacan, Muzon. Anyway guys, gusto ko lang nga pala magpasalamat sa mga solid supporter ko. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsusuporta sa Cel Vlog TikToker, especially sa ating mga commenter at likers. At maraming maraming salamat po sa mga nagsishare ng aking mga video. Hindi ko nga ito guys mararating kung hindi dahil sa inyo. Ayan, shout out po sa mga nadaanan ko at sa mga nahagip ng aking vlog for today's video. At talaga namang nakisama ang panahon sa amin. At sobrang init nga naman kumpara kahapon, ulan ng ulan at sa mga nakaraang araw. By the way guys, andito na nga pala kami. Nakarating na nga kami dito sa bangko. Hindi ko na nga maipakita sa inyo guys kung magkano yung aking nasweldo at baka may umutang pa. Char. At syempre, unahin ko nga muna guys ang gastusin namin sa bahay. Lalo na nga ngayon, ang dami namin pinagkakautangan. At dahil bawal nga ang cellphone sa loob, kaya hanggang dito na lang muna ang aking for today's video. Maraming salamat sa panonood. See you on my next video. Bye!